Guys, andito tayo sa Sofitel, kaya lang sarado. Bakit kaya sarado ito? Oo. Sarado.
Ako na.
Ginagawa.
Ako na.
Yan ang pintuan ng Sofitel. Sofitel. May gumagawa. Sarado ang Sofitel, walang operation. Okay, yan o.
Atin.
Sofitel.
Hi niya, guys.
Hi guys.
Guys.
Ang kulit ni hi guys. Walang mga sasakyan na nakaparada.
Ako na.
Punta tayo kay Diwata. Dito kami sa Sofitel. Nadaanan namin ang Sofitel.
Ako na.
Sarado.
Ano?
Yan.
Ako na.
Si hi guys. Oh, ang kulit oh. Hi guys.
Amin, ayun, dudog na bangga.
Saan? Ayun, mabangga yung dog. Ayun, dog. Hindi naman.
Oh, ba? Ay, hindi.
Oo, hindi.
Andiyan na drive yan.
Yan.
Andiyan tao. Uy, uhulog ko pa.
Nagsarado ang Sofitel.
Ako na.
Bakit kaya?
Ako na. Ayun, ang video dito.
Oo.
Ayun, ganda ba dito? Haba, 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 haba.
Oo. Dito na tayo sa Amazing Show. Oh.
Ako na. Hindi.
Oh, hawak na yan ang Amazing Show.
Ako na. Dito.
Ganun, oh, hawak yan.
Hawak.
Pupunta tayo kay Diwata.
Ayun, ganda.
Amazing Show. Yan, hawak mo lang.
Yeah. Hawak din din.
Oo. Patawid na tayo. Tingnan natin. Eh, maaga tayo ngayon. 8 o'clock pa lang.
Ang video dito.
Oo.
Ayun. Ayun.
Tawid tayo, tawid. Daming nagbabike.
Ayun, ayun na.
Oo.
Aba.
Ah, dito tayo. Daanan na.
Ako na.
Wait lang, wait lang. Dito. Daanan natin yung pwesto ni ano, Encanto. Yan.
Ingay mo.
Oo. Na-clearing na. <laughs> Nawala na yung Encanto dito sa kanto. <laughs> Yung Encanto dito yung nakapwesto eh. Ayun si Diwata oh, sa kabila. Pupunta tayo doon. Ayun. Oh, mukhang konti lang ang pila. Dito yung si Encanto oh, na-clearing naman. Ang linis na ng lugar. <laughs> Asa na kaya si Encanto? Sa gabi lang lumalabas yun eh. Ayun si Diwata. Punta tayo doon kay Diwata. Yan. Ikot lang tayo doon. Yan. Ang ganda na dito.
Wala na nagtitinda. Ay, ginagawa doon sa kabila, oh. Okay. Punta tayo kay Diwata. Tatawid tayo. Nandiyan GSIS. Ayan.
Bye-bye.
Ayan, GSIS. <laughs> Anyari? Tumba si mama. <laughs> Oh, punta na tayo kay Diwata. Ayan. Araw ng Sabado ngayon. Ang linis na, oh. Oh. Ang daming nagbabike. Nung nakaraan, ang daming sasakyan dito, ngayon wala na. Ayun. Oh. Yan, daming nagbabike. Dito sa labas ni Diwata. Dito na tayo kay Diwata. Nasa entrance na tayo. Yan.
Nasilas pa ako.
Tingnan natin kung maraming kumakain. Oh. Lang. Diyan ka lang, hi guys. Hi guys, diyan ka lang ha.
Ba yan? Sama kay Daddy?
Diyan ka lang, tingnan ko lang. Pasok tayo. Umulan. Ayan, office ni Diwata. Pag ganitong maaga pa, wala pa masyado kumakain. Maaga pa. Ayan. Eh. Maaga pa kasi kaya wala pang kumakain. Ayun. Ay, pailan-ilan na oh. Oh. Ayan. Oh, may pila na rin naman oh. Pailan-ilan. Ayan. Oh. Yan, maiksi pa lang ang pila ngayon guys kasi maaga pa. Kunti pa lang kumakain. Pero hindi siya nasisero. Oh. Yan, ang ganda ng tent. Yan. Tadaan. Ayun. Maaga pa kasi. Yan. Yan ang sitwasyon dyan, sitwasyon ngayon dito. Maaga pa. Yan. Ayan ang kusina ni Diwata. Yun, parkingan, opisina. Try natin pumunta ng maaga dito ngayon. Yun.
Okay. Mas maganda pag maaga kayo pumunta dito, maiksi lang ang pila. Ayun. Oo. Almusal sila. Okay guys, maraming maraming salamat sa panonood. Please like and share para pagka malaman ng iba at gusto pumunta dito, sa umaga pumunta para hindi masyado madaming tao. Yan, mga siklista. Ang dami oh. Yan. Ang linis na dito sa labas. Wala nang masyadong nakaparada. Ay. Yan. Linis na. Oh. Wala nang masyadong sasakyan. Okay. Yun na, ayun na si Diwata. Diwata. Thank you.